Kailangan ang lupa ay buhaghag para makadaloy ng ayos ang mga ugat. Pabahagi ko ngayon, mga kabayan, ay ang propagation o ang pagpapadami ng pandan. Ang puno ng pandan na ito ay nasa 3 taon na. Kaya makikita ninyo, mataas ang puno at mayroong mga malalaking ugat. At ngayon ay akin munang aalisin ang mga tuyong dahon at mga madidilaw na dahon na hindi na maganda. At pagkatapos ay akin namang aakatin ang mga suloy sa puno. Ito ang pamamaraan ng pagtatanim ng pandan. Aakatin na may kasamang ugat at saka itatanim sa seedling plastic bag. Kailangan ang lupa ay buhaghag para makadaloy ng ayos ang mga ugat. At pagkatapos na maitanim ay kailangan diligan at ilagay sa lilim nang hindi ma-stress ang halaman. Kung mapapansin nyo, mga kabayan, matanda na ang puno ng pandan na ito ay meron ding mga ugat na malapit sa dahon. At ang gagawin ko naman kapag umulan ng pasawa, mga isang araw o 2 araw, ay akin ang puputulin at itatanim ng direkta sa lupa upang sa ganyon ay makadaloy ng ayos ang kanyang ugat. Dahil dito ay kakaunti ang kanyang lupa, ay hindi na sapat yung nitroheno upang siya ay magkaroon ng malusog na mga dahon at mga sanga.